Yan idol, may nakita akong napanood na isang video. Talaga namang matindi itong mag-asawang ito sa kanilang magulang. Tinan mo, nanghingi ng pagkain si tatay, ganito ang gagawin ng mag-asawa. Talaga naman nakakadurog ng puso ito mga idol. Kita nyo, sinubuan, sinupalpal ng, oh, mabusong sana kayo. Yan. Ako. Wala man lang kaawa-awa ito mga ito sa matanda. Yan. Oh. Oh, pinapagtulakan pa sa labas. Oh, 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 oh. Puno ng kanin ang bunganga. Eh, nako. Parang hindi magulang din itong mag-asawang ito. Iya, binato pa ang mga damit. Talaga naman. Napakatindi. Pati itong babaeng ito, oh, oh, pinagtulungan. <clears throat> Grabe. Yan. Oh, pati binuhusan pa ng tubig. Grabe. Ko si tatay. Yan, makalayas pa, ika-ika na. Bitbit ang kanyang ilang pirasong damit. Ano kayang nasyonality nito? Yan. Nagpalakad-lakad na si tatay sa lansangan. Yon, namamalimos na siya. Ang dungis na ni tatay. Eh, oy. Bigyan naman ninyo, mga kabayan. Nako, yun na. Nahimatay na siya mga idol. Ano kayang gagawin itong dalawang ito? Uy, buti na lang. Nagising si tatay, nasa isang kubo na, tinulungan ng dalawa. Tinulungan na siya, tinulungan, ayan. Oh, paika-ika na siya. Yun, buti may magandang loob, binihisan, nilinisan, pinalitan ng ano damit. Yan ang maganda, may mga mabubuting puso. Ayun, pinunasan, nilinisan, sinubuan pa si tatay. Hindi siguro kaano-ano ito. Napakabusilak ng puso nitong dalawang babae na ito. Yan, sinusubuan siya ni tatay, nililinisan. Napakabusilak.